Yeah, good night.
Good night.
Pinoy Funny Memes, Funny Videos Compilation. What's up guys? Muling nagbabalik Terdong TV. So ngayon, manonood na naman tayo ng mga nakakatawa at mga nakaka-good vibes na memes na nagkalat dito sa internet. Mga funny videos na siguradong mag-good vibes kayo at mga funny memes na siguradong bubuo ng mga araw nyo. Kaya tara, manood na tayo. Reaction sa relo versus reaction sa alak.
Wow, parang lugi ka pa. Oh, lugi ka pa, okay na to.
Dalawa. Wow.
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 Siyempre alak yan eh. Hindi ka naman daw kasi malalasing sa relo. <laughs> Alak is life. Lord, alam ko minus points to pero di ko talaga mapigilang tumawa.
Kuya, gising na. Kuya. Kuya. Uy, kuya, gising
Kuya, gising na. Inabot ka na ng bagong taon dyan.
Merry Christmas, everybody.
<laughs> Ang matindi nun, first kiss niya yun.
Naka-green, may hawak ng bola, dinribble, pagka-dribble, pinasa kay Bangis, Bangis, tinimpla!
Boy! Yan ba yung alak ni tatay kanina? Sarap niyan!
Guys, ito ang vlog namin ngayon guys. Ayun o, 20 o, hahatakin ni Eugene. Tapos ito yung mga cameraman, si Toto.
Ramdam ko na.
Ngayon guys, si Kakuring. Ayun na.
Ramdam ko na na may mapapahiya dito.
Atake mo ng konti, Jin. Ayan. Ayan na, ayan na. Ayan na, ayan na, ayan na. Oh, ayan na, guys. Ayan na, guys.
Ayan na ang biktima.
Uy, 20, ayan na. 20. Ooh.
Gogi! Hinabol pa talaga, no? Kaya pag nakakita kayo ng pera sa daan, pag-isipan nyo munang mabuti kung dadamputin nyo.
How to embarrass your girl in public.
Gogi! Pagkatapos niyan, kuya, wala ka ng girlfriend.
Sabi ni ate, na paano ba yung puwet mo? Binubulati ka ba? O, gayahin nyo ha. Kaso wala naman kayong jowa pala. Go ate. Dapat sa pula. Yun! Matindi! Tuwan-tuwa oh. Ay. <laughs> Daming pera ni ate. Sana all. Baka naman. <laughs> Uy. Gogi, ang lakas men. Nakakatakot maging girlfriend. <laughs> Wag na ilabas ang dila. Lahat yan masarap.
Sungkitin gamit ang tinidor, pero sulit daw dahil sinlasa ito ng karne ng baboy.
Mukhang masarap nga.
Medyo malambot, lasang octopus.
Sabi ni Madam Jessica, lasang baboy. Octopus pala. Hi ate. Pabili naman mga 10 kilo. Pachop na rin. Pero padahan-dahan ng chop para tumagal. Saan bang palengke yan? Nang mapuntahan.
Nay, ako na mabili ng ano, ng karne.
<laughs>
Mabili na ako. Suki ko, suki.
Suking maganda.
Kawawa naman ako. Walang nag-ano, walang nag I love you.
Ano na kuya?
Good night.
Good night.
Sweet dreams.
Sweet dreams.
Sana all.
Matulog ka na din.
Oo, ikaw din.
Sleep well.
Sleep well, man.
Patayin mo na lang.
Ito. Sa iba ka na nag-aano siguro, no?
Hmm?
Sa iba ka na nag-aano, kaya ganyan ka.
Nako.
Anong nag-aano?
Yan, ganyan lang ba tama?
Patulog na lang, mukhang mag-aaway pa.
Na ano?
Walang kahit na ano?
Ang ano ba? Nag-good night naman ako.
Ano ba sinasabi pag... O ano pa?
Sweet dreams. Sleep well.
Oh.
Hmm.
Oh.
Walang I love you?
Ano pa?
Sige na, tulog na tayo.
Wala na, nagtampo na. Nako.
Bakit?
Wala.
Mag I love you ka na, patulugin mo na yan.
Ay, nakakasakit ka.
Bakit ba? Inaano ba kita?
Wala ka nakakalimutan?
Na ano?
Wala. Huwag na lang, hayaan mo na.
Sabihin mo na kasi.
Tatampo na, wala na.
Sus, lagi.
Anong lagi?
Wala. Sige na, tulog ka na.
Wala na, nag-o-overthink na tong isa.
Ano nga?
Umiyak na nga.
Na nga.
Parang tanga to. Sabihin mo kasi.
Nako. Umiyak na, oh.
Sabihin mo kasi ano ba yun?
Ano, lagi na lang ako nagsasabi ng I love you, wala man lang kahit ano.
Yun!
Nagsasawa ka na.
Hindi. Ako lagi nagsasabi, nag-aantay ako, hindi man lang nagsasabi.
Oo.
Ganyan kasi yung mga babae na yan, eh.
Wala ka naman kasing sinabi.
Hindi pwede ikaw naman mauna?
Mga babae kasi pabebe, eh. Ayan na, umiyak na, oh. Nako, patahanin mo yan.
Ako mauna? Ha?
Oo.
Oo.
<laughs> Ba't umiyak ka?
Paano ka kahit hindi na nakakatuwa?
<laughs>
Siguradong mahal na mahal ni ate si ate.
Sige na, tulog na tayo.
Ah, ni kuya.
Sige na, tulog ka na.
Ha?
Sige na, okay na.
Nako.
Ba't ba umiyak ka?
Mahirap yan.
Wala.
Matutulog ng may tampuhan.
I love you.
Ito.
<laughs> Yung ngiti niya abot langit eh, oh.
Di ko sabihin ni bad trip.
Ba't umiiyak ka?
Ba't umiiyak? Paano nakakasakit ka na? Hindi na ako natutuwa.
Eh, ba't nakangiti ka?
Mga babae kasi, mahilig manakit.
<laughs>
<laughs>
Kasi I love you lang, sasabihin mo lang I love you, matutulog na eh. Tapos, tinatatagal pa eh. Boss Terdong, salamat sa pangpa-good vibes. Lagi namin pinapanood ang video nyo. Sobrang nakakaaliw. Pa-shoutout naman sa aking mahal na si Tep Tep. Abay, sana all may mahal. <laughs> Shoutout sa mahal mo na si Tep Tep, no? At sa'yo, Emerson Sipat, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo. Boss, pa-shoutout naman dyan. Pangregalo mo lang ngayong Pasko. Shoutout na din sa asawa ko na si Claire at baby namin na si Shaira. Thank you po. Happy New Year. Okay. Shoutout sa asawa mo na si Claire at sa baby nyo na si Shaira. At sa'yo, Jason Murillo, maraming salamat sa panonood dito sa channel. Shoutout din sa'yo at Happy New Year din. Sir, Kuya Idol General Captain Terdong. Aba, ano ba talaga kuya? <laughs> First ako, ano na? Di na Pasko at malapit na ang New Year pero di mo pa rin ako na shout out. Heist! <laughs> Okay, ito na, ito na. Shoutout sa'yo, J. Mark Alvin Zagado, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pinanood ko na hanggang dulo, wala pa din. Shoutout naman dyan. Okay, shoutout sa'yo, Revo Malakas, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Brr, brr. <laughs> Tik na ako mabulol dun. Shoutout naman diha, Boss Terdong. Okay, shoutout sa'yo, Menry Clavisillas, at maraming salamat sa panonood dito sa channel, no? At advance Happy New Year sa'yo. Boss Terdong, pa-wash out po naman. Pa-New Year nyo na lang po sa akin. Salamat, Boss Terdong. Okay, shoutout sa'yo, Orugton Vlog, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Pa-shoutout naman, Boss Terdong. Tagal na ako nagpapa-shoutout. Pa-New Year mo na lang, Boss Terdong. Okay. Shoutout sa'yo, Lucas Uno Tolentino, at maraming salamat sa panonood dito sa channel. Natawa at na good vibes ka ba sa mga funny memes at mga funny videos na napanood mo? Kung nag-enjoy ka, eh, huwag mong kalimutang i-subscribe ang aking channel para lagi kang updated sa aking mga bagong uploads. Yun lang, nagpapaalam, Terdong TV. Out!